Cafe Racer Looks Yamaha XSR 900. Isa sa historic Yamaha racing design na combine sa traditional sports na merong Delta Box frame race bike from 1980s. Sa upuan pa lang ng XSR 900 ay masasabi mong cafe style. Samahan mo pa ng racer-inspired fuel tank. High quality details and premium materials ang ginamit dito mula sa superb cockpit detailing, drilled forks cap at forged aluminum foot control na may dual control. Samahan mo pa ng dual stitch na seat. Signature ng XSR ay ang kanyang headlight na classic looks pero futuristic dahil LED na lahat ng ilaw niya. Samahan mo pa ng smoke taillight na nagbibigay ng aesthetic feel. Napakaganda din ng kulay niya na modern pero historic coloring 1980 era dahil sa kanyang Delta Box chassis. High performance din ang brakes nito dahil sa Brembo Radial Master Cylinder at 298mm dual front disc na nagbibigay ng magandang stopping power at control sa motor. Samahan mo pa ng fully adjustable upside down fork at link type rear suspension. Modern electronic ride control system na merong R1 drive 6-axis measurement unit na makontrol ang lean sensitive traction control, slide control system at front wheel lift control system para sa safe riding experience. Samahan mo pa ng full color TFT meter panel. Equipped din ito ng quick shift system para sa clutchless na pag-upshifts at downshifts. Samahan mo pa ng assist and slipper clutch para ma-improve ang control mo pag ikaw ay mag-slow down. Meron din itong cruise control na di mo na kailangan pang pumiga sa silinyador. Need mo lang iset, goods na ito pag rekta ang biyahe. SRP 729,000. Engine type 3-cylinder, 4-stroke, liquid-cooled, dual overhead cam, 4 valves. Displacement 890 cubic centimeters. Bore by stroke 78 by 62.1 millimeters. Compression ratio 11.5 to 1. Maximum horsepower 117.37 horsepower at 10,000 RPM. Maximum torque 93 Nm of torque at 7,000 RPM. Lubrication system wet sump. Clutch type wet multiple disc. Starting system electric. Transmission type constant mesh 6-speed. Final transmission chain. Frame type diamond. Front suspension telescopic forks at sa kanyang rear swing arm link type suspension. Front brake dual disc brake na may sukat na 298 mm at rear brake na 245 mm na hydraulic disc din. Front tire 120/70 R17M tubeless yan at sa kanyang rear 180/55 R17M tubeless din yan. Overall length 2,155 mm. Overall width 860 mm. Overall height 1,155 mm. Seat height 810 mm. Wheelbase 1,495 mm. Minimum ground clearance 140 mm. Wet weight kasama kanyang full tank at kanyang langis 193 kg. Fuel tank capacity 14 liters. Oil tank capacity 3.5 liters. Fuel consumption 20 km per liter. What's up mga soy? Nandito tayo ngayon sa Yamaha Revzone para i-vlog tong XSR 900. Susubukan natin yung seat height niya sa height kong 5'10 or inseam na 32 inches mga soy. Unang upo.
Kita mo naman mga soy, oh. Flat-footed naman tayo sa height natin, 5'10 or inseam na 32. Position ng ating balikat, goods din. Napakaganda. Very relaxed. Weight ng motor, di mo halos maramdaman dahil kuha mo na yung pinaka-center of gravity niya mga soy. Goods yung side mirror nyo, napakaganda. Di siya ganun ka-aggressive, naked type. Yamaha XSR 900. What's up mga soy? Ito ang XSR 900. Napakaangas ng datingan niya, classic pero futuristic ang dating nito mga soy. Tignan niyo naman ang kanyang ilaw. Round type pero LED yan. Lahat ng ilaw niya mga soy ay LED na yan. Upside down fork pa lang niya, panalong panalo na kayo. Kulay gold, di ba? Solido, tignan yung takma natin. Napakaganda ng kulay blue nito sa personal mga soy kung magkita nyo. Siyempre, liquid cooled na yan. Tingnan nyo naman yung cooling system niya mga soy. Napakalaki. Cross plane 3, ano to? 3 cylinder siya mga soy. So, iba yung ano yun, nakagisnan natin for inline 4 sa kanila, cross plane 3. So, yung tatlo mga soy, nag-alternate yan sa pag-angat ng kanyang piston mga soy. Diba? Napakaganda. Ayan oh. Solido talaga yung makina niya mga soy. Goods na goods. Double disc brake na yan. Equip yan ng ABS syempre. Napakalaki ng kanyang disc brake sa harapan. Tingnan nyo naman yung kanyang mags mga soy. Napakaganda. Tubeless yan. Ang tatak nito, bale, is Bridgestone. Ang size, 120 by 70 by 17. Yan mga soy. Dito naman tayo pupunta sa may sa kanyang kaliwang parte na side profile mga soy. Tingnan nyo, oh. Napakaganda ng ano dito. Parang may grills effect pa dito. Papasok na hangin yan syempre. Nakakatulong. Tingnan nyo naman yung kanyang frame. Napakalaki. Solidong solido mga soy. Solid. Laki. Makina niya mga soy. Cross plane 3 engine yan. Sinasabi niya CP3, hindi si Chris Paul yan ha. CP3, ibig sabihin niya cross plane 3 engine. Meron na siyang auto blip, quick shifter. Siyempre, equip na yan mga soy. Ito yung mechanism na sinasabi natin, auto blip. Meron siyang napakasimple lang naman ng mga sticker dito. Ayan, XSR 900. Pinaka compartment mo yata ito mga soy para mabuksan. Ayan o. Diba? Magaling. Goods. Ito na yung pinaka-lock niya. Yamaha sticker. Medyo ano to, cyan yung kulay nito at meron siyang yellow dito. Yung taka niya napakalaki oh. Bali dalawa yung susi mo. Pinaka-master key mo tong kulay red niya. Tapos, tignan niyo yung ano niya, baso ng kanyang mga brake fluid. Ganda ano, stick. Meron siyang stop, run, start dito. Menu. Menu siya dito. Yung handle grip maganda rin. Yan, yung kanyang side mirror. Sa end bar siya. Baga, napakaganda. Brembo braking system niya. Brembo no. So yung caliper lang hindi Brembo, pero yung dito niya, Brembo na mga soy. Adjustable yan dito. Stick no. Adjustable rin yung inyong suspension dito. Dito, meron na rin siyang reset. So, ito yung ano, cruise control. Passing light, high beam. So, meron siyang turn signal left, right. Hazard, nandyan, syempre, busina. Napakalambot din ang clutch niya. Syempre, auto blip quick shift yan eh. Ayan o, yung pinaka side mirror mo. Puan niya, angat na angat talaga yung pagka-classic ng dating ng XSR eh. Ayun o, yung camel back dito. Stig no. Kahit sa back ride mo, wala siyang hawakan, kundi kakapit na siya sa'yo. Fender, bagay naman, yung sa likod niya. Tapos yung ilaw niya, ito yan mga soy.
Suspension niya dito, ito yun. So, monoshock na siya dito. Adjustable naman siya mga soy. Yung brake fluid mo sa inyong likuran, meron na rin siya dito. Bali, Brembo rin, no? Pero dito sa kanyang caliper, Nissin siya. Single pot siya, disc brake yan, equipped ng ABS. Bali, ang gulong mo sa likuran naman, 180 by 55 by 17. Tubeless na rin yan. Underbelly type exhaust siya, mga soy. Ito yung exhaust nyo. Laki ng makina. So, napakasimple, di ba? Ito ang XSR 900. So, available to sa Yamaha Revzone. Kung gusto nyo mag-apply, pwede kayo mag-PM sa ating page or sa ating YouTube, mag-comment lang kayo. Bibigay ko yung number na pwede nyo tawagan dito mga soy. So, available to sa Yamaha Revzone mga soy. Napakaangas oh.
Hello guys! My name is Kat Roque from Yamaha Revzone Angeles City, Pampanga. This is XSR 900, available for cash in-house bank financing. For cash basis, 729,000. For in-house financing, minimum down payment, 199,100. 3 years, 23,330. 2 years, 30,685. 1 year, 53,410. Ang inclusion po nito, 3 years LTO registration, 3 years TPL insurance, 2 years PMS labor, and 1 year warranty. Dito lang po yan sa Yamaha Revzone, Angeles City, Pampanga. Mag-visit lang po kayo dito or pwede niyo po akong kontakin sa number na to.
At dito ko na lang tatapusin ang vlog. Maraming maraming salamat po sa lahat ng nanood. Please follow nyo po ang page at i-share at i-like nyo na rin po. Maraming maraming salamat. Ingat kayo. Ride safe!